Hi guys! Good morning! Dito kami sa head office ngayon at meron pong umuwing O F W. Halos kakauwi niya lang. Dumaan po dito sa office after ng quarantine. Tama, na-quarantine siya ng fourteen days. Ngayon ho, kumuha ng kanyang cheque dito ngayon sa opisina natin. Andito po si Upline Sunny Dignos from Jeddah.
Hello guys, uh, ako nga pala si Sunny Dignos sa uh, O F W sa Jeddah, Saudi Arabia.
Yan!
Uh, itong video ko, ginawa ko lang to habang uh, nagtrabaho ako sa Jeddah, uh, part-time po. Uh, yun po, sinusunod ko lang tinuturo ng upline, upline, na, upline namin, uh, si Sunny Boy Adas, uh, si Kapluy Adas at saka si uh, Up Beauty Lata. Yun po, uh, salamat po sa lahat ng nagtitiwala po sa mga member po. Uh, yun po, uh, dahil kumita ako, dahil uh, nagagabay sila sa akin, uh, ginagawa ko lang to habang part-time po ako. Yan, sinusunod ko yung sistema at tinuturo nila.
Alright, partner Sunny Dignos, since sa, nandito ka na ngayon sa AIM Global, umuwi ka na for good na?
Yan po.
For good na, yes!
Yes po.
Alright, may bago naman kami kasamang O F W for good dito. Welcome po sa grupo, Upline Sunny Dignos. Congratulations! Pakita yung cheque, pakita yung cheque. Ayun, two hundred thousand! Grabe, power!